Kiss mama dali, be. Kiss mama dali, be.
Wala siyang lagayan mo eh.
Kiss. Ha?
Hello?
Inom yan. Kiss mama. Itapon mo yung ano niya to, itira.
Ha?
Itapon mo yung tira na kanin.
Saan ka tatapon?
Diyan mo ilagay sa inuwinan niya. Iinom yan. Ba't kakaunti tubig, anak ka ng tatay mo, hindi mo naman pinuno? Hugasan mo yung ano niya.
Inom yan.
Inom na, dali, inom.
Dali, payat na yung aso mo ka, hindi mo pinapakain.
Kumain niya, ano ka? Nung aso ko, ay, konti lang kung kumain. Namimili pa ulam. Ulam gusto niyang kainin. Ayaw kumain ng kanin. Hindi, ang laki ng pinayat.
Bri, oh, tingnan mo, Bri.
Binilhan ng dog food, ayaw kumainin. Kinakain niya yung ano, pagkain ng pusa. Yan, oh.
Bri.
Ang payat na eh, ang payat na. Dati mataba yan. Nagsa, nagsuka tae.
Uy, di mo na kasi pinapakain.
Nagsuka tae siya. Ayan, uminom na siya ng tubig.
Hindi niya pakain si Dagol, no? Hindi niya pakain, no? Dapat sabihin mo, Mami, bigyan mo Dagol Jollibee, no?
Tira nga niya yun eh, hindi niya naubos. <laughs> Oh, ay, <laughs> siya nga daw yun eh.
Ay, ikaw. Hindi si Dagol, hindi si Dagol.
Kulit mo eh.
Hindi si Dagol yung bibigyan ng Jollibee. Si Dagol na lang, hindi pakain si, ano eh, Dagol eh, oh.
Ngayon lang dumating si ano, Edna po. Kanina pa umalis.